Alright! Good morning ulit sa inyo lahat. <clears throat> Pang-apat na episode. <laughs> Umay na kayo. Maumay kayo sa panonood sa aking mga vlog mga folks. Alright. <laughs> So, against the light mga folks. So, dito tayo. Yan. <laughs> Ay, wala kasi akong tripod mga folks eh. Wala akong uh, selfie stick. Yan. <coughs> Okay. Good morning sa inyo lahat. At ang oras natin ngayon ay oh, six thirty-eight ng umaga mga folks. Alright, so six thirty-eight ng umaga at uh, mataas na yung haring araw. Okay. Inumpisahan natin ang vlog first episode five thirty ng madaling araw mga folks. At pang-apat na episode na natin ito. At nandito tayo nga sa kabahan pa rin ng Corniche. Ayan. Ganda dito. May mga puno-punong kahoy. Ah. <laughs> Maganda yung view except yung kumukuha ng <laughs> video. <laughs> Ang ganda ng view except yung kumukuha ng video, di ba? Oh. <laughs> So dito tayo. Ah, ganda dito. Di siya, di pa masyadong mainit mga folks. So samantalahin natin ang weather habang hindi pa masyadong mainit. Kasi mataas na yung araw. Mamaya yan, mga kwan siguro, mga alas otso isa makuan na siya. Ma ano na yun? Maalinsangan na. Alright. <clears throat> So dito pa rin tayo sa tabing dagat. <clears throat> Ganda ng mga kuan dito, tanim nila kasi naalagaan nila. Okay, so tinitipid ko na rin magsalita mga folks kasi nauuhaw ako. <laughs> Eh, tipid ko na rin magsalita kasi nauuhaw ako eh. <laughs> Natitigang na yung aking lalamunan. So hanap tayo ng tindahan mamaya pagbalik natin. Ayan. <clears throat> Alright. Kaya mga uh, pan dito, mga halaman. Oh, ito. Kasi naalagaan din nila. Na marami pa rin mga kalapati dyan. Oh. Oh. Huh. Oh. Ganado na naman ako mag-vlog mga boss. At sana po isa ganahan din kayong manood. <laughs> Ganda dito oh. Oh. Halaman, mga fresh halaman, no. Galing. Galing. Magaling sila mag-alaga ng mga halaman, no. Ito. Oh. Ayan. Hindi na mamamatay itong mga halaman mga folks kasi mayroong mga pasadyang mga patubigan. Ayan oh, yung mga hose na yan isa pinasadya nila yan para daanan ng tubig para sa mga halaman. Oh, galing dito. May pusa. May pusang naghaharutan. Ayun oh. Isang itim at isang kuan puti. Ayan. Nagde-date sila. <laughs> Nagde-date. Huwag mo istorbohin. <laughs> Okay. Alright. Oh, ang ganda na. <laughs> Pati pusa pinagdiskitahan. <laughs> Pati, pati pusa is pinagdiskitahan. Alright. <laughs> So tuloy-tuloy tayo sa paglalakad mga bro. <clears throat> Pang-apat na ito ha, pang-apat na. So ibang uh, kuha na naman mamaya. Ibang uh, tanawin na naman mamaya. <laughs> Alright. So dito pa rin tayo sa kabahan ng Corniche mga folks. Ang layo na na nating uh, nilakad. Di ba? Ang layo na na ng ating nilakad. Doon sa may tulay. Ayan. Eh, para makita nyo. Against the light kasi. Doon sa tulay. Doon tayo sa galing kanina. Ayan. <laughs> Diba? Doon tayo nang galing sa tulay. So dito pa rin tayo sa kabahan ng Corniche. Ganda dito. Presko yung hangin. Hindi mainit ba? Oh. Hindi siya mainit. At dito is nga is uh, talagang low tide mga folks. Kasi dito wala nang katubig-tubig oh. Low tide siya. Wala nang tubig yan oh. Ito. Oh. Diyan maganda maghalaan. Kumuha ng halaan yan. Aso isa dito isa binabawal nila diyan banda. Ayan, ibon. Ay, yung dumapo lang siya. Low tide na low tide yan. Wala nang tubig doon. Ayan. Alright, so tuloy tayo sa paglalakad mga folks. Okay, ganda ng mga halaman dito. Bagtasin natin itong kabuuan ng Corniche. Mga halaman nila dito eh. Yung mga punong kahoy, presko ang hangin mga folks. Kasi hindi pa siya ma uh, mainit. Okay. Ano yung mga uwak ni? Kahit saan makakita ka ng uwak. <laughs> Kahit saan nakakita ako ng uwak yan. Oh. Hmm. Uh. Oh. Kahit saan. Kahit saan may uwak eh. Ah.
Ayan. Thank you po ulit sa inyong panonood at shout out po sa inyong lahat. Hindi hindi ko na po kayo iisa-isahin, ano, para yung iba hindi sila magtatampo pag hindi sila na shout out. So ang gawin ko na lang, isa-shout out ko na lang yung mga ka-team natin. Lalong lalo na dyan sa Team Coroda. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan sa Team Coroda. Ha. Ayan, thank you po sa inyong panonood lagi sa ating mga videos, pag-support sa ating mga premiere. Ayan. At shout out din po sa Team Promote. Okay, sa Team Promote, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-replay ng ating mga videos. Okay. <clears throat> Naka full support din po sila sa atin mga videos. Ayan. Thank you po sa inyong lahat. Sa Team True Love. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa Team True Love. Thank you po sa lagi ninyong suporta sa aking mga vlog, mga upload, di ba? Ayan. Sa Team Planet So Weird. Ayan, kung saan tayo nagsimula. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. <clears throat> Sa inyong suporta. Siyempre sa Team Landing. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa Team Landing. Thank you po sa inyong laging uh, pagsuporta sa aking uh, mga upload. At sa lahat-lahat po ng mga nanonood ng ating uh, simpleng uh, mga premiere, mga upload, mga nagsusupport, at yung mga ating mga kaibigan na hindi ko po kilala kung saan sila nanggaling team. Basta ang importante, mahalaga is nagsusupport sila. <laughs> Importante, mahalaga. Alright. Huh, ganda na dito. Okay. At uh, mataas na yung araw mga folks. Ayan na yung aking anino. So dito na pa rin tayo sa kabahan ng Corniche. Ang layo na na natin yung nilakad. Diba? Ayun yung tulay. Ang layo na oh. Oh. Diba? <laughs> Okay, alright. Yes baby, alright.
Alright, so malapit na nating ma-reach yung hangganan ng Corniche mga poks. Ayan. So konting kembot na lang, marireach na natin. At uh, basang-basa na talaga ako ng pawis. Alright. Maganda na rin ito para nakapag-ehersisyo na tayo. Nakapag-vlog pa, di ba? Ayan. Nakapag-ehersisyo na, nakapag-vlog pa. Double purpose. Alright. <laughs> So, paano yan mga poks? Ah, ano yan? <laughs> Thank you po sa inyong panonood. At uh, dito ko na nga po tatapusin ang vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At uh, hindi pa tayo nagtatapos ang ating uh, walking uh, episode. No? Hindi pa dyan nagtatapos ang ating walking episode kasi marami, marami pa tayong magagawang content dito. Pero one hundred percent is uh, maglalakad tayo, di ba? Alright, so hiluin ko muna kayo. <laughs>